Balikan natin yun mamaya. Maya, siguro mga 1 hour ang pagsalang na. Hello guys! Good morning, good afternoon, good evening. Saan man sulok kayo ngayon sa mundo? Welcome to my vlog. Ayan. <laughs> Pasensya na guys ha. Muna yung watermark na ko guys. Welcome to my vlog. <laughs> Ayan guys. For today's video guys, magluluto ako ng qaqocc. Ayan. Sa nakikita nyo dito guys, ipapakita ko sa inyo kung ano ito. Ayan. Isang klaseng para siyang bulaklak. At ipapakita ko sa inyo one by one kung paano ko siya lulutuin. Ayan. So, umpisahan na natin guys. Ayan na guys. Meron tayo ditong qaqocc, 6 na qaqocc. Meron tayo ditong capers, salt, olives, whole black olives yan guys. Tapos pepper, onions, and then garlic. Meron tayo ditong dalawang tuna, maliliit na lata. So ginawa ko ng dalawa guys, kasi maliliit ang lata. Meron tayo ditong galete. Ayan. Dudurugin lang natin tong galete mamaya. Tapos meron tayo ditong parsley. So, ito lang guys yung mga ingredients. Itong mga ingredients na to ang ipapalaman natin dito mamaya sa qaqocc. Guys, tatanggalan natin ng ito, tatanggalin natin yung nakalawit niya. Tawag dito. Ito na nga guys, ano? Isa-isahin natin. Hugasan tapos ididiin natin ganyan. Ayan. Para medyo lumambot yung ano niya. Dito niya. Mga bulaklak niya. Ayan. Ang ano natin. Ganito lang ang gagawin siya guys. Ayan. So, hugasan lang natin at napalambot ko na. Ayan, malambot na siya. Hugasan lang natin. So, nahugasan.
Lagay siya natin dito guys. Ayan, hugasan muna natin. Ayan, hugasan muna natin. Iwan lang natin guys ng pino-pino. Dahan lang guys, kasi nahiwa yung kuko ko. Ayan. So, mix natin dito guys. Ayan, mix natin. Ngayon, i-mix natin yung capers. Ayan. Tapos yung olives. Tapos pepper. Tapos itong ayan. Buksan natin tong dalawa. Dalawang tuna. Tapos ito guys, dudurugin lang natin ganito lang oh. Smash lang natin. Dudurugin lang natin to. Ayan.
Kung pwede lang pukpukin natin, kaya lang puputok yun. So, ayan na guys, durog na siya. So, mix na natin guys. Ayan. Tapos lagyan natin ng kunting asin. Pero maalat-alat na yung ano guys. Ayan. I-mix lang natin guys. So, pagkatapos natin i-mix guys, i-stuff na natin, ilagay na natin siya guys. Isa-isa. Palaman na natin siya. Guys, umpisahan na natin. Meron nga pala tayo ditong malaking lagayan. Yan. Ayan. Dito nakatabi itong lagayan. Tapos ayan, mag-start na tayo sa pag-stuff. Ayan guys. Na-mix ko na to lahat. Ganito lang ang pag-ano niya guys. Ayan. Ilagay na natin guys dito sa, ayan, stuff lang natin siya. So, ganito lang guys. Ayan. Yan na siya guys. Ngayon, lalagay natin siya dito sa, yan, sa isa.
Dripping like gold, You got me so wild, dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. You got me so wild, I'm out of control. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. You got me so wild. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold.
Lagyan natin ng tubig, mga kunti lang. Tamang-tama lang. Ayan.
Dripping like gold.
Tapos, takpan natin.
You got me so wild. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen.
So, ready na natin guys. Isalang na natin. Yun, mamaya, maya, siguro mga 1 hour ang pagsalang natin yan, pagpakulo para talaga lumambot yung parang ano ng bulaklak ba niya guys, lumambot. Yan. Babalikan natin after 1 hour. So, magligpit muna ako guys.
Hugas. Aantayin na lang natin yung ano. Diyos ko. Antayin na lang natin guys after 1 hour. Babalutin ko muna to guys. Ayan. Balutin muna natin to para hindi siya agad malanta or masira. Balutin natin sa papel bago natin ilagay sa loob. Ayan. Meron tayo ditong nakahanda na ano. Ayan lang guys. Babalutin natin siya para hindi masira. Tapos ilagay natin sa ref. So, see you later guys. Babalikan natin yun mamaya.
2,000 years.
Ayan, naka-tune in ako kay Ate Lea. Busy, busy guys. So guys, ayan na, i-check na natin. Alam nyo ba guys na nalagyan ko ulit siya ng tubig. Mabuti at naamoy ko na natutuyo konti.
Oh no.
Naku, kaya nalagyan ko agad ng tubig. So, tara guys, i-check na natin. Yeah, oh, naka-live. Na-busy kasi ako, kaya hindi ko namalayan. <laughs> I-check natin. Siguro naman guys, malambot na ito guys ha.
Ilahin lang natin yung isang ano guys. Ayan guys. O, mukhang okay na ito guys. At tatakpan lang natin, medyo paanuhan pa natin. Dadagdagan natin ng another 30 minutes. Takpan ulit natin. Ayan.
A few moments later.
So guys, ayan na. At iti-check na naman natin guys. At ako'y kakain ng maaga. Kasi madalas akong kumakain ng late night. Kaya ayan, meron akong bili kong cake.
No, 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 no.
O, di ba? Guys, nakahanda na yung luto ng anak ko. Medyo marunong na yung anak kong babae ngayon magpansit. Ayan, mas gusto ko yung raw yung mga vegetables niya guys. Natuto siya sa akin kasi ayaw ko kasi kumain ng mga ano, medyo lata na. Kaya ayan, no, raw yung vegetables niya guys. Masarap. Ayan, habang naka-tambay lang ako kay Ate Lea. Ayan. Che-check na natin yung so, ito na guys. At atin nang i-check. Ayan. Ayan na siya guys. Oh, diba? Ayan na. Ayan guys, meron akong pinggan dito at ako'y kukuha ng isa. Ayan. Charan. Charan. At ganyan siya guys. Ayan.
Ano kasi ako ngayon guys, natulog. Tapos, pagkatapos na busy, naghanda ng mga ingredients para lulutuin itong aots. Yun. Bago ako nagluto, naghugas muna ako ng mga hugasan. Kasi yung anak ko, pagkatapos mo nagluto, hindi na niya hinugasan yung mga ginamit niya guys. Tapos yung anak kong lalaki, naghanda ng para papasok sa trabaho. Kaya yun.
As usual, nanay pa rin ang gagawa sa lahat. <laughs> Mamaya guys, kakain uli ako ng qaqocc. Hindi niya na makikita. <laughs> Not mamaya. Ngayon na guys. Ayan guys. Pasensya. Pinapakita ko lang sa inyo kung paano lutuin yung qaqocc or artichokes at kung paano siya kainin. Yan. So ngayon guys, nakikita niyo na kung paano siya lutuin at kung paano siya kakainin. So, thank you for watching my video. See you in my next video. Babu! Guys, ihanda ko muna yung pagkain ng asawa ko at kakain na daw siya. Ayan guys, yung pagkain niya at dadalawa lang daw yung gusto niyang kainin. So, hindi ko na kaisama guys doon sa higaan kasi doon sa higaan kumakain.
Dripping like gold. You got me so high.